Free entrance para sa Baguio residents ang pagpasok ng botanical garden.
<laughs>
Dahil nakalibre kami, kaya kamamasyal kami dito. <laughs> Di ba, madam? Tingnan natin ko.
Wala pala dito, akala mo.
Ba't tumikot?
Ang dulas.
Hmm.
Kaya mabilis ang pakalakad mo.
Pagkatapos ng mag-buffet, breakfast, dito naman tayo maglakad.
Oops, madulas.
Madulas nga dyan. Ito yung makikita sa...
Doon ka dito, picture mo sa bulaklak. Ito naman. Doon na dito, tapos hindi ako nagpa.
Nagbibideo ko. Ba't kasi hindi mo gamitin yung cellphone mo? Wala, ma malamig dyan. Ay, ma... Hindi na kunan. Against the light. Hmm. Doon pala daw sa kabila. Yun. Mga flowers. Ito naman yung pool. Sorry. Mga bonsai. Hoy, orchidario. Ting. Ting. Ito ang or. Ah, orchidarium nga ba to?
Ha?
Tingin. Mm. Mm. Di abot.
Dapat na.
Di abot. Doon ka sa tapat.
Doon ka. Kasi tapos pa ganon.
Kaya nga, abot. <laughs> Oo.
Ganda.
Ganda ng model ko sa video. Ah. <laughs> Talon ng talon.
Ganda.
Kaya nga, ang ganda.
Ano sila kasi binibenta?
Let's go.
Phil Chinese something park.
Uy. Pwede palang masilip dun eh.
Park tayo katanan?
Hindi naman ano.
Ang sabi.
Alis ko na.
Ito naman yung Phil-Chinese Friendship Park. Japanese Tunnel.
Sarado na yung tunnel. Go ka.
Diyan lang naman yun.
Go ka na nga. Pasok ka. Ano din? Oo. Bakit na ba natin?
Bakit?
Uncle. Hi, Uncle. Hi, Uncle.
Uncle. Ay, uncle. Aray ko. Uncle. Hoy, uncle.
Uncle. Uncle. Uncle, isa ka. Picture kita. Doon ka pa.
Wala yung mga zodiac sign.
Oo nga, nawala na, no? Mas maganda nung una tayong pumunta. Ay, nandiyan pa.
Nandyan oh, sa baba. San Francisco Bridge. Ayan oh. Diyan si Boy Panda.
Hindi naman nakita yung mukha ko.
Paano layo mo? Ito naman yung mga zodiac sign.
Rat.
Rat. Sino ang pinanganak ng rat?
Oh.
Ox. Ok.
Rabbit.
Rabbit. Rabbit. Sino ang pinanganak ng rabbit? Ito yung dragon. Horse. Horse. Ito, goat. Monkey. Monkey. Rooster. Dog. Saka pig.
Garden of Eden. Oh, yun pala yung San Juanico Bridge. San Francisco pala. Mm. San Francisco Bridge. Mm.
Hmm?
Elephant.
Diyan ka na, picturean kita.
Ito yung San Juanico Bridge.
Bilisan mo.
Waterfall.
Walk O, doon ka.
Elephant.
Ano mas mas? Pero yung elephant dun sa ano, ang ganda. Marmol.
Lakad ulit. Lakad, lakad.
Hmm, aha. Kasi may nakita ko sa katedral, wala namang tinda, nagtitinda.
Ano nga bibilin mo? Sabi na. Orchids?
Tayo.
Dito ang bilihan ng mga plants. Mahilig sa mga plants and flower. Sili.
Hmm, wala akong nakita ko. African violet.
Hindi mo kasi tanungin.
African violet nga eh, ada.
Ay, awanan na, naibos.
<laughs>
Ah, petunia lang ti adat ko. Mga small, small plant.
Sagutin lahat.
Mabalin mo nga pagbububuan.
Pili ka naman. Tanong na na ano. The African violet. Ayun, something.
African violet. Cactus, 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 cactus.
Kung kung cactus doon na ang ganda eh.
Galing kami sa bilihan ng mga flowers at plants.
Wala naman kaming binili.
Wala kaming binili kasi wala.
Kasi marami kaming tanim.
Marami na kaming tanim doon. Marami pa kaming damo. Ang lalaki ng cactus. Cactus! Cactus! Ang lalaki ng cactus. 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 Oh, ang lalaki.
Puro itong mga to imported.
Picture kita. Pwede ba dito magpicture?
Oo naman, why not? Ito na.
Grabe oh. Grabing cactus oh. Amazing! Donation box. Donate ka naman. Ikot ng ikot, di ka nagdo-donate. <laughs> Lalaki oh.
Ang ganda naman.
Lalaki. Oh, fruits na yan.
Sabi naman ito yan.
Ang ganda ng cactus nila oh. Amazing! Oh, di ba? Maganda oh. Picturean kita. Hawak sa cactus. Okay.
Ay, yan ang sinasabi mo? Yung Christmas flower?
Oh.
Yung poinsettia?
Oh. Yellow na lang yung sa atin eh. Nawala na yung mga pula.
Bakit nawala?
Ewan ko. Namatay.
Pan lang.
Namatay, kita mo yellow na lang. Galing oh.
Bakit hindi ko makita yung cactus natin doon?
Dami sa baba.
Kaya nga hindi ko makita yung
Pero hindi siya lumalaki. Hey, Ming Ming.
Kasi ang ganda din naman nun.
Hey, Ming Ming! Ay! Nge, lagi ka puyat! <laughs> Uh, nirereklamo mo.
Uy, ito, pag namulaklak ko, ang ganda.
Come on, donate. Donation box. Ado-ado ada inaala ka eh. Picture.
Paradise of the cactus. Hmm.
Buta mo yan?
Diyan pala yung buta kong nawawala. Oh. <laughs> Oh, no parking. Saan naman? Ba ay, baliktad.
Oo.
Baguio. Balik na kami.
Ganito ang kukunin natin dun sa bahay.
Aman pa eh.
Sa kanal.
Naghanap ako sa TikTok nun. Mga maliliit. Tsaka plastic.
Kahit ganito lang, hindi yan ganyan kalaki, kahit ganito lang.
Ayan. Pabalik na kami. Tapos namin mag-breakfast buffet. Umikot ng konti sa...
Ah, nandyan?
Ang alin? Umikot dito sa Botanical Garden kasi free entrance ang Baguio residents. Matagtag na.
Alam ba niya ate na free dito?
O yata.
Ha?
Baka. Hanggang kailan to? Ha? Hanggang kailan yung free? Exit na. Exit. Exit. Bye. Thank you for watching. Follow for more. Surprise. And crossing. It's crossing time. Punta na kami sa aming pinagpark ng hotel. Sa Newtown Plaza Hotel. Bilis.